Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata dalawa, talata isa hanggang pito. Ang kampo at ang pinuno ng bawat lipi. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, ang mga Israelita ay magtatayo ng kanilang tolda sa paligid ng toldang tipanan sa labas ng hanay ng mga Levita, at bawat angkan ay sama-sama sa ilalim ng kanilang watawat. Sa gawing silangan, magkakampo ang, pang, ang pangkat ng mga lipi ni Juda, Isakar at Zebulon. Lipi, Juda, pinuno, Naason na anak ni Aminadab, bilang pitumpu't apat na libo anim na raan. Lipi, Isakar, pinuno, Nathaniel na anak ni Zuar, bilang limampu't apat na libo apat na raan. Lipi, Zebulon, pinuno, Eliab na anak ni Helon, bilang limampu't pitong libo apat na raan. Amen.
Pagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang chapter two, uh, verse eight to fourteen. Sa gawing silangan, magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Juda, Isakar at Zebulon. Lipi, pinuno at bilang. Lipi ni Juda, Naason na anak ni Aminadab, seventy-four thousand six hundred. Kay Isakar, Nathaniel na anak ni Zuar, fifty-four thousand four hundred. Lipi ni Zebulun, Eliab na anak ni Helon, seven, ay, fifty-seven thousand four hundred. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay may one hundred eighty-six thousand four hundred. Sila ang nauna sa bawat pangkat. Sa gawing timog naman, magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Ruben, Simeon, at Gad. Lipi, pinuno, bilang. Lipi ni Ruben, Elizur na anak ni Sideor, four hundred forty-six thousand five hundred. Lipi ni Simeon, pinuno, Silomiel na anak ni Surisaday, fifty-nine thousand three hundred. Lipi ni Gad, Eliasaph na anak ni Deuel, forty-five thousand six hundred fifty. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay one hundred fifty-one thousand four hundred fifty. Ang pangkat na ito ang susunod sa pangkat na pangungunahan ng lipi ni Juda, maging sa paglipat ng toldang tipanan. Ang pangkat ng mga Levita ay mananatili sa gitna ng ibang mga pangkat. Sa pagpapatuloy ng paglalakbay, mananatili ang bawat pangkat na dating ayon sa ilalim ng kani-kanilang watawat. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikalawang kabanata ng Bilang, bersikulo labing lima hanggang dalawamput isa, na binubuo ng apat na limang libo anim na raan limampu. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay isang daan limampu't isang libo apat na raan limampu. Ang pangkat na ito ang susunod sa pangkat na pangungunahan ng lipi ni Juda. Maging sa paglilipat ng toldang tipanan, ang pangkat ng mga Levita ay mananatili sa gitna ng ibang mga pangkat. Sa pagpapatuloy ng paglalakbay, mananatili ang bawat pangkat sa dating ayos sa ilalim ng kanya-kanyang watawat. Sa gawing kanluran, lalagay ang pangkat ng mga lipi ni Ephraim, Manases at Benjamin. Si Elisama na anak ni Amihud ang namumuno sa lipi ni Ephraim na binubuo ng apat na pung libo, apat na put libo limang daan. Si Gamaliel na anak ni Pedasur ang mamumuno sa lipi ni Manases na binubuo ng tatlumput dalawang libo dalawang daan. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata dalawa, versikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't walo. At ang sabi, at ang lipi ni Benjamin, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Benjamin ay si Abidan na anak ni Gideon. At ang kanyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay tatlumput limang libo at apat na raan. Yaong lahat na nangabilang sa kampamento ng Ephraim ay isang daan at walong libo at isang daan, ayon sa kanilang mga hukbo, at sila ang pangatlong magsisisulong. Sa dakong hilaga ay maglalagay ang watawat ng kampamento ng Dan, ayon sa kanilang mga hukbo, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Dan ay si Ahiezer na anak ni Amisaday.
At ang kanilang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay animnapu't dalawang libo at pitong daan. At yaong hahantong sa siping niya ay ang lipi ni Aser. At ang magiging prinsipe sa mga anak ni Aser ay si Pagiel na anak ni Okran. At ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay apatnapu't isang libo at limang daan. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter two, verse twenty-nine to thirty-four. At ang lipi ni Neptali, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Neptali ay si Ahira na anak ni Enan. At ang kanyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay limampu't tatlong libo at apat na raan. Yaong lahat na nangabilang sa kampamento ng Dan ay isang daan at limampu't pitong libo at anim na raan sila magsisisulong na huli ayon sa kanilang mga watawat. Ito ang nangabilang sa mga anak ni Israel ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, yaong lahat na nangabilang sa mga kampamento ayon sa kanilang mga hukbo ay anim na raan at tatlong libo at limang daan at limampu. Datapwat ang mga Levita ay hindi binilang sa mga anak ni Israel, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Gayon, ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon silang humantong sa siping ng kanilang mga watawat. At gayon sila nagsisulong na bawat sila ay ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga magulang. This is the word of God. Amen.